Ay, kung ito'y malagkit ay lalo nang mas mga minsan ako gagawa ng sariling glutinous. Yo. Ari ang maganda mga kalayas, at tayo meron lagi mga nakaready din ng lagayan. Sa episode na ito po, ako ay magagata na ring mais. Lalagyan ko na lang po ng glutinous rice, gawa ng wala pa po akong malagkit. Maigi pong matamisin mga kalayas. Yan, ari po ang kagandahan oh. Kahit anong oras po, tayo ay pwedeng maggata at gawa ng tayo po ay mayroong kayuran. Irerekta ko na lang po dito yung gata mga kalayas sa ating palayok. Hugasan ko lang muna. Babanlawan ko lang ho. Para na may nahugasan ko na rin. Babanlawan ko na lang ho muna. Yan, gagatain na po natin. Nung araw mga kalayas ay ganito po talaga. Wala nang gloves, ano. Pero mamaya yung pagbibilog po natin ng glutinous rice, lalagyan ko po ng gloves. Ari po yung unang gata. Yung malapot mga kalayas. Yun. Ari po, pangalawa.
Maglagay tayo ng ilang citronella po din eh, para lumayo yung mga langaw. Kumbaga'y pantaboy lang po, pero hindi natin sure kung talagang aalis nga. Dito po sa lugar namin ay maraming may tanim ngayon. Yung mga kamag-anakin po namin ay may mga tanim din. Tapos, sasalang na po natin mga kalayas. Ito na po yung ating mais. Ari naman po inahugasan ko na mga kalayas. Habang pinapakulo po natin ari at pinapalambot yung ating mais, gagawa lang po muna ako ng bilog-bilog na glutinous rice. Mamasahin ko lang po muna. Ayan, tansyahin na lang po natin yung tubig kapag po kayo ay gagawa. Ating asukal para medyo magkalasa po ano. Pero konting-konti lang po yung parang style po nito ay pinaltok po ba? Ari na po ang ilalagay ko. Gawa ng wala po tayong malagkit. Ayan, mukhang pwede nang masamasahin natin.
Dagdagan pa po natin ng konti na glutinous rice. Napasobrang lambot naman po. Basta kayo na lang po ang tatansya para makagawa po kayo ng bilog-bilog. Ayan, oh, mukhang okay naman na po. Ayan po, kapag ganyan na po, yung kaya na pong bilugin, okay na po yan. Tapos kapag malambot na po yung ating mais, ilalagay na po natin ari mga bilog-bilog. Hahaluan na po natin ng asukal. Kulong-kulo na mga kalayas. Kanina pa naman ho ari kulong-kulo, pwede na po nating ilagay aring ating binilog-bilog. Ayan na po. Yun. Lalagyan ko po pala ng pandan mga kalayas. Pampasarap ng aroma. Ano kaya pwede na ari? Yun oh. Panalo. Ah, tinan nyo mga kalayas oh. Ano kayang tawag dito? Bilo-bilong may mais. Yun oh. Lagyan na po natin ng asukal mga kalayas. Ari po ay kalahati ng 1/4. Ari ang ating special na minatamis mga kalayas. Bahagyang apoy lang po. Tingnan natin kung pwede na to. Pwede na mga kalayas oh. Luto na. Lagyan na natin ng palapot.
Nasa sa inyo rin po, pwede rin po siguro itong condensed na gatas. Okay na po yung mais. Okay na rin po yung mga binilog po natin, yung glutinous rice. Isang kulo na lang ho, are. At okay na. Okay na po yung niluto ko mga kalayas. Si kuya po ay nagdidilig oh. May merienda. Kakain. Ta. Naay po mga kalayas. Ah, nagana na po aring kanyang pandilig. Oh. Yan. Doon lang po tayo mga kalayas. Patapos ka na ba?
Oo.
Ayan, si Utol po ay nagdidilig.
Bakit? Anong niluto mo?
Mais.
May ginawa, no? Isda, dadalhin na ba?
Ay patapos na ba aring isang plat na ari?
Oo, kakaunti na lang. Kakaunti na.
Tayo may merienda muna.
Kapo kayo. May tayo.
Sinda GM.
May ha?
Sila GM.
Abay, kape na naman na.
Saba, anong oras ba sila naawas?
4. Yan ang bilis, ano?
Oo. Yan ang galing na yung pandilig ano.
Oo.
Ana ay naman po at gawa ng bihirang-bihira na po din ng umulan. Oh. Ta, patay mo na yan.
Oo.
At tayo may merienda.
Oh, bibili dala po. Kayo po ba? Ah, talagang
O palagay nga na rin dikin dyan. Ano ba yan? Dikin o daikin?
kahit alin. Basta kakain. Hugas ako ng kamay, ang dumi.
Oh, ay ari. Yan. Ari na ari mga kalayas oh. Yo. Ay talaga naman suwabe-suwabe. Kanya mga kalayas oh. Panalo. Aring aming matamising.
Ang sarap niyan.
Ang masobra, dadalhin na sa bahay.
Mabango nga, ano? Nilagyan mo ba nung ano?
Iya.
Nung anong tawag din eh?
Nilagyan ko nung pandan.
Pandan.
Oo.
Ah, tama-tama po, aray. Minindal sa hapunan.
Oh, kaya isa no. Ayan, dali.
Ano ba, bilo-bilo ba, aray?
Bilo-bilong may mais. Ano nga kayang tawag dyan?
Ano bang ano din eh? Ano ba rin malagkit ba itong ano?
Ha? Tinapay oh.
Malagkit ba rin? Na binilo? O balinghon?
Glutinous rice. O tinapay kay Ison.
Ay, di ayos aray. Ito minatamis lang ang tawag.
Oo ah. Yan ang ating lalantakan.
Kutsara, nakulo pa po oh.
Kain po, wala. At ating lalantakan na rin. Tama-tama. Ako'y ano pa po, nagdidilig. Tama-tama po rin.
Ako laging hapon nakakasaka. Ang dami kong gawa sa umaga ba?
Bilo-bilo.
Yan, kain po yan. Salamat po Ama sa pagkain ari na nasa aming harapan. Iti mabigat sa tiyan.
Pagkain pa. Masarap utol.
Nag-ano ka ba kaninang umaga? Ano, ano?
Pagkadaming gawa doon. Nagtatanim pag bubukal.
Masarap.
Masarap palitaw. Magkano ka ng palitaw?
Ayun, pwede.
Ang dali.
Mga susunod na araw ay magpapalitaw. Yan, ang sarap naman dito ay nung nakaraang araw. Nakaraang gabi pala, hindi pala araw. Nung ako'y nagluto ng suman, ay ako'y hanggang 7:30 ay.
Nakulo pa ay, oh.
Ano nga? Ang iyong
Panalo. Sarap ba?
tinapay. Ala. Ari, kapok.
Ah, ako.
Ay, dali.
Ako tamad magsakay.
Ay pa.
Wala na gusto man.
Ay, kung ito'y malagkit ay lalo nang mas mga minsan ako gagawa ng sariling glutinous rice.
Palitaw, masarap din palitaw. Dali pa lutuin. Pagkabilog mo ay, oh.
Yun na, ano, pag lumutang.
Tapos ay, ang tawag doon? Niyog. Sa ibabaw ang asukal.
Yan, kain po.
Dali po, tara dire-diretso na.
Kung kaya ito'y walang gata,
Aba, ang lasa nun.
tubig lang at saka ano,
Hindi ate din baka.
hanggang anong oras ka?
Bago dumilim, hanggat kita pa ah.
Anong oras na? Parang mag 6:30 na. Ah, alas 6.
Matagal lumubog ang araw ah. Araw-araw ako. Umaga. Hindi naman makakabuhay ang halaman na pag hindi
Oo. Yan ang hirap eh. Pag kagaya ko dito at maghahalaman ay hindi rin maaasikaso. Sayang laang.
bagay sa pagod. Pabor sa akin, oh. Maninda.
Oo nga.
Libre.
Hindi ko nakita ngayon si Brent kung ano isasama ko kasi hapon na rin naman. Pakain ako kaninang aso.
Ano lang.
Tapos pumunta na dito si nanay eh, hindi na muna sumakaya.
Ah. Init.
Ah, dali.
Dami pa ano. Dami pa uwi.
Magdala ka sa inyo. May mga buti ako dyan ah. Si nanay tsaka tatay. Dadalhan ko. Ngayon palang palayok, kahit naahon mo na, ikulong-kulo pa rin.
Nakulo pa. Ito.
Nakulo pa rin nga.
Yan ito, nakabo.
Siya nga, ano, mainit ang iba pala ang luto sa palyok.
Ibang texture.
Parang uulan ha.
Nga.
Ano? Busog na mga kalayas. Si Kuya po ay nagdidilig na uli mga kalayas. Nain naman po at marami pa po kaming tira. Dadalhin ko po ari sa bahay. Ano, makatikim din naman po si na tatay tsaka si nanay. Yo. Ari ang maganda mga kalayas, sa tayo meron lagi mga naka-ready din ng lagayan.